Ito mga idol, binili ko po si... Liga rito, Mar. Ano pangalan mo?
Mar ano po, Mar.
Mar, oh, sabi ni Ryan.
Ito, ito.
Sabi ni Ryan, ilan yung shirt mo?
Lima piraso po.
Ha?
Lima piraso na po.
Oh, uh, ba't sabi mo ka na?
Ah.
Sabi, sabi mo sa akin, wala kang shirt, kaya binili kita. Ayan, ha? Binili kita ng tatlong sakto sa'yo ito. Malaki, ah, parang pantalon na ata eh. Pinakamaliit na yan eh.
Yung kay Ryan eh.
Ha?
Isa to lang kay Ryan to.
Hindi, sa'yo. <laughs> Mag- mabait talaga, mabait.
Sa'yo yan, sa'yo yan.
Eh, pero naman tali ito.
Opo, sige po. Sige po.
Hindi ka mukha na yung kay W Boss, tinatali niya dito, oh, yung sinteron.
Sige po. Opo. Sige po.
Ha?
Masakto lang, sige.
Ano sasabihin mo?
Maraming salamat po, idol.
Ha? Ayan, mabait naman.
Lagi po.
Dahil magkakatay kami ng limang manok. Kasya na sa inyo to? O apat lang?
Kasya na yan.
Ito na to na. Yan, oh. Limang manok. Sama. Na, nasa isang gamat, magtatanim ako ng ano doon. May binili ako eh. Yan po. Mag, uh, kahapon anong ulam niya? Tutong tayo, ano?
Baboy.
Ayan, ito ngayon, manok naman. Good morning, good morning. Marami na huli ito, magalaw, oh. Ayan, oh. Ah, ah, dami. Ah, dami. Ah, ah, napuno, napuno. Dami, oh. Ayun, oh. Ah, napuno yung isang crate. Ang ganda, no? Ang ganda, ganda. Solid. Tabara, wala mama. Tayo ano, parang ano, ito mustasa eh. Palagi tayo bumibili mustasa. Ito si, ito ano, talong, tanim natin doon. Ito siling, siling maanghang ito, siling maano to, ma... Bigyan mo lang ako ma, ilang piraso dito, tatanim ko dito sa lugar na ito. Tayo ng opo rito, para paakyatin ko dito sa may silong. May silong. Pakadiin natin ha, pang, pagka nagtatanim tayo. Pakadiin mong gano'n ha. Yan, nagtatanim po kami ng ano dito, para magandang tignan. Raul, banda mo pa ako rin. Pangukay mo pa banda ron isa. Para matanim natin yung opo. Yan. Paakyatin ko rito. Dun para magbubunga. Ganyan lang yan eh. Magtanim tayo. O, tanim mo na to. O, oh, oh, lagay mo na to. Dinidiligan natin lagi, ano? Yan. Eh, pakatanim. Tanim mo na yan, ano? Sige. Dito, dito pa. Bigyan mo pa akong isa punda rito. Ba't na ginawa sa payan ito? Ha? Ito, isa pa rito. Raul, isa pa rito, Raul. Kahit na tatlo lang. Ito, isa. Yan, yan. Para, ay, ano ata dyan yan? Arang, ano. Sige, pwede na rito. Maganda naman. Maganda yung lupa eh. Magtanim may aanihin yan.
Ah, ani.
Pagka nagtanim tayo, dilig, kahit na idiligan mo na ng isang beses, ano? O, tuloy-tuloy nyo na doon. Morning, morning. Ito daw, uh, taga.
Hello po, taga
Saan po sa Bulacan?
Makakaiba po kaming barangay.
Matungaw.
Bayan.
Anong sumasakop na bayan?
Bulacan, Bulacan.
Ah, Bulacan, Bulacan. Yan, shout out po sa mga...
Kay Mayor Vergel po kami.
Yan, shout out po ka sa mga taga Bulacan, Bulacan.
Vergel Meneses.
Eh, hey, Meneses. Aba. Ah, yung player.
Yes,
Ay, ay, idol ko yan, yung player. Yan. May, mayor nyo. Go, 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 go. Ah, idol, ah, mayor, ah, pasyal po kayo rito. Ah, kaya pakainin kitang talapiyang walang kamatay, tsaka buro. Ayan, ah, hindi mo dyan tayong kangkong, oh. Adobong kangkong at tsaka itlog, mga idol. Adobong kangkong na may kasamang itlog. Yan, oh, maraming itlog. Marami tayo. Bitukang okoy, mga idol. Yan, oh. Okoy, bitukang manok. Yan. Oh, bitukang okoy, mga idol. Yan. Bitukang okoy. Ayan. Maghahanda na tayo ng itlog na marami. Yan, oh. Ang daming itlog, oh. Good morning, good morning. So, lalagyan din natin ng itlog sa tag-iisa para mayroon silang masustasyang kangkong. Yan po, oh, maraming kangkong, maraming ano. Eh. Wala silang kanin banda rito, tita. Pakiabot mo na yung ano, yung, yung plato. Yan po. Yan. Ah, dito po, dito. Dito, yan, oh, wala siya. Pakuha po kayong kanin muna para, yan, oh. Good morning, good morning.
Pray, pray.
Pray muna.
Pray, pray.
Ah, sige.
O sige, Lord, nagpapasalamat po kami, Panginoong Diyos, sa biyaya mo ito na kami po, Lord God, ay pinahintulutan mo makata upang panatan ang kapatid na idol, Lord God. Si kapatid Catacutan, Panginoon, Romeo Catacutan. Salamat, Lord, sa blessings mo. Salamat sa aming lahat pagdating dito, O Diyos, at sa biyayang pagkalakasan ng aming lupang katawan. Patuloy ka namin tinataas, O Lord, at pinasasalamatan sa lahat ng ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Amen. Yan, kain na po. Yan, salamat po, ha. Yan, oh.
Thank you,
Ah, wala pang itlog sa banda rito, oh. Ay, bigyan niyo yung itlog sa banda ron, oh. Idol, ya. Kuha kayong ulam nyo. Kuha kayong ulam nyo. May itlog dyan at saka talapia. Bigyan nyo sila ng itlog dyan. Mag-serve muna kayo. Nasaan yung iba niyong kasama? Tawagin nyo si Nadyaw. Wala. Oy, wala pa si Nadyaw. Tita, ayan, okay na yan. Doon. Si Nadyaw, wala. So, nasa si Nadyaw? Yaw! Okay, okay. Ay, dito na kayo, idol. Yan, kaya na kayo dyan. Kaya na po, mga idol. Yan, oh. Taga saan kayo, idol? Plaridel, Bulacan. Yan, oh. Kaya ka, oh, dami kanin nito, oh. Gobos ni Rayan ako yan. Mala ah, malakas magtrabaho mamaya to, no? Ayan, oh. Good morning. Wala itlog, yan, oh. Bigyan ng itlog. Ito, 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 wala daw itlog dito.
May bago po kami recruit ngayon. Ah, uh, na mo to, may video, video ko.
Kuya, pa-live. Oo, pa- naka-live yan.
Okay. Ito po, mga, ito mga idol, ah, kain na po tayo.
Live.
Yan, oh, yung mga bisita natin.
Kunyari i-video. Pwedeng i-video mo.
At galing pa po ng ano to, uh, Malasiqui, Pangasinan.
Pangasinan. Pangasinan.
Madaling araw para umalis. Yan, sina nanay, sina...
Gusto lang namin kayo makita.
Mga ano daw ito, mga senior na.
Panay, ano, senior.
Mga senior.
seventy!
seventy.
seventy kami lahat.
Ay, nagre-reklamo.
seventy years old kami.
Hindi pa raw, hindi pa raw ito, hindi pa raw.
Yung nasa kabilang side po, pero mga magaganda pa.
Ano pangalan ng asawa mo?
Ako po ba?
Oo. Oh, Margie, Margie, ano pa dito?
Marcy. Marcy. Godoy.
Godoy, idol, shout out, yan, no?
Mm-hmm. Shout out yung asawa ko.
Ano pangalan?
Hector Ramirez.
Hector Ramirez, shout out. Saan kunin mo lahat ito?
Nasa Heritage.
Eh, ah, nasa, nasa Heritage Hotel, ah, nasa hotel, delikado.
Heritage Hotel.
Pero lang.
Palabiro si Sir.
Kain po tayo.
Ah, ayan, yan, yan.
Ano po yung blessing?
Ayan, dumadami mo lang.
Saan ba yung ganito? Ibigay mo na ngayon isa.
Ayan yung buro, masarap kaya.
Ano?
Kanina hindi siya makakain.
Glove. Glove, glove.
Love.
Sa kumukuha, hindi kayo sanay, ayaw niyo pirma to.
Glove, glove. Nasaan yung gloves natin?
Saan yung glove?
Ayan na po, mga idol. Good morning, good morning. Ha? Hindi muna natin yan. So, mahina ito. Oh, oh, buhatin na natin. Wala tayong merienda, mama. Masarap pa yan sa, ano, sa tinapay. One, two, three. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Oh, isa. One, two, three. Sabay. Sabay tayo, sabay. Sabay. Aray! Kaipit mo ako dito sa isa eh. Tanggalin mo muna ito isa. Yan. Oh, sabay tayo ha. One, two, three. One, two, three. Yan. Oh, tingnan mo, oh. Ayan, oh. Ah, ilan na tayo niyan? Ayan pa, ayan. Ito, kunin mo ito. Ilayo mo yan. Yan, oh. Oh, basta mo. Oh, ang dami natin nakakuha. Ano, masarap pa ito sa tinapay. Laga. Good morning, good morning. Oh. About game. Game. Ito. Ha? Ito kaya, lalambot pa kaya to? Ah, lalambot pa to? Ayan natin yan. Kaysa sa tinapay, laga, masarap pa yan. Good morning, good morning. Ito, stop. Masarap pa sa ano to, masarap pa sa tinapay ito eh. Ayan. Kamuting kahoy, mga idol. Ano? Natatanda, natatanda. Kamukha natin tumatanda. Iyan, oh.
Hindi kayo marunong gumawa ng pagkain eh. Biro nyo, tinitiis nyo yung gutom ninyo. Pwede naman, oh. Oh. Pressure cooker mo ito, pagka hindi lumambot ito, di ba? Eh, ewan ko lang eh. Ah, Diyaw. Antay diyaw ko, wala kayo diyaw. Ayan, oh. Ang daming manok, oh. Manok, at saka talapia. Ayan. Daming charity, mga idol. Akala nila siguro munisipyo to. Ang dami <laughs> lalaki ng katawan. Su ano pala siya? Ano? Ano yan? Ang tawag na? Sugo, sugo. Ang dami sugo. <laughs> Good morning, good morning. Oh, yung bukayong kamuting kahoy. Bukayo sa Tagalog eh. Sa, ay, sa Kapampangan. Sa Tagalog is, uh, ano ba ang tawag sa Tagalog? Ano? Tingnan mo naman, ayan oh. Oh. Oh, wala mang gatayan ha. Puro napakalapot ito, ayan oh. Yung sa kanya na, sakit lang tiyan ko nun eh, dahil uh, matigas. Tingnan mo dito, ayan, ganyan ang kamot. Kung may pangulay tayo ng dilaw nito, magkukulay dilaw yan, mga idol, napakasarap. Ayan, napakasarap niya, no? Tingnan mo, oh, ayan. Wow! Yan ang merienda. Merienda tayo, mga idol. Good morning, good morning.